Hello mga beshi, for today's video, eto, nagluluto ako ng kakaibang luto ng ox tongue. Ito ay tinatawag na curry pero may nilagay akong kakaibang sauce na ginamit ko dito. Eh, actually, naglagay na ako dyan ng potato at saka carrots. Ayan ang Chuho sauce Amoy brand. Yan lang ang aking nilagay dyan sa aking niluluto. Kasi kakaiba naman itong curry na to. Tikman natin kung ano lasa. Ayan, tinikman ko na yan. And then, ang sarap talaga. Iba yung lasa nung sauce na ginamit ko, nung Chuho sauce. Ayan, ready to serve na siya. Ito ang paborito ng aking mga amo. Then, ito na nga, siyempre, at ako ay nagluto, siyempre, kailangan ko ding tikman ang aking niluto. Kung ano ang lasa talaga nitong Chuho sauce na ginamit ko. Ayan, masarap talaga siya guys. Uulitin ko pa rin yung ganong luto na lalagyan ko ng Chuho sauce na Amoy brand. Ayan, enjoy watching guys. Thank you. Salamat. Bye.